Isang napakagandang pampaswerte, napakalakas na paraan upang mag-attract ng kasaganaan at maraming blessings po na darating. Sa pamamagitan nito guys, ilagay mo po ito sa mga wealth area. Ito po ay nakakatulong po na mag-attract po ng swerte at hindi lamang po maliit na halaga ang pwede mong ma-attract dito. Ito po ay makapag-attract ito ng maraming pera at tuloy-tuloy po iyan. Guys, kung gusto mo malaman ito, yan, panoorin niyo po ang video na ito. Huwag niyo pong i-skip hanggang sa dulo. I-guide ko po kayo at ituturo ko po sa inyo ang tamang mga lugar kung saan po ito ilagay. Ayan po guys, uh, ngayon po ay umpisa po ng bagong buwan na naman. September na naman. So papasok na naman tayo sa mga ber month. So iyan, kahit po uh, hindi pa natapos ang ghost month guys, tuloy, tuloy-tuloy po ang paggawa natin ng mga pampaswerte. Napaka-importante po yan dahil nakakatulong po yan to attract the positive energy sa iyong bahay, sa iyong tindahan. At ito pong aking isi-share sa inyo guys, pwede mo po itong gawin po sa bahay po ninyo. And then pwede rin sa may mga tindahan, mga business area po ninyo, pwede kayo maglagay nito. And then guys, ito po, kailangan mo yung isang piraso na dahon ng laurel. Yung isang pirasong dahon ng laurel guys, kailangan buo siya, and then bago lang siya, no? Malaman mo naman yung laurel na bago siya dahil po yung amoy. Napaka, napakabango pa niya guys. Ayan, kagaya nito. Ayan. Pero ako guys, uh, madalas po ako nag-o-order po ako sa Shopee. Sa mga nagtatanong po saan po ako nakakabili ng mga magaganda po na klase na dahon ng laurel. Sa Nanay's Best po sa Shopee. Cash on delivery, pwede kayo mag-order niyan. Ayan. So ngayon po guys, kailangan mo rin dito yung pula po na ballpen or pentel pen or blue or green, no? Ayan. Dapat kasi mayroon po tayong panulat na magiging klaro po yung ating isusulat. Malinaw po ang ating isusulat dito sa dahon ng laurel kasi susulatan natin ito. And then, kailangan mo rin dito yung bigas. Yung itong bigas guys, ayan. Ang bigas naman ay para po ito for abundance, prosperity po. Magaan po ang pasok ng pera, no? Ang bigas kasi simbolo ito ng kasaganaan, no? Ayan. So, ilagay mo lang ang bigas guys dito po sa baso. Ayan, baso na uh, babasagin siya guys. Ayan. Ayan. And then, kailangan kasi natin itong ilagay, lalo po pag umpisa pa lamang ng September. Pwede mo itong, kung hindi mo ito magawa sa September one, pwede mo po itong gawin sa unang Martes ng September, unang Biyernes po. So ngayon po, unang Biyernes ng September, kung makahabol po kayo, gumawa kayo nito, no? Napakaganda nito guys. Ang purpose kasi natin, gumagawa tayo ng mga pampaswerte para ma-attract natin yung daloy ng pera na magaan po. Pero guys, bago po kayo maglagay ng mga ganito po, mga pampaswerte, kung mayroon po kayong nagawang pampaswerte sa August, palitan na ninyo yan, no? Pagbago po kayo ng mga pampaswerte, palitan na ninyo yan, no?
And then, wag po kayong magpawala ng asin po sa likod ng iyong pintuan kasi po uh, dyan pa lamang na, na, ano, na na-absorb na po yung mga negatibong enerhiya nang gagaling po sa labas, no? So, ngayon po guys, ayan, ang next na gagawin po natin dito, ito pong dahon ng laurel, pwede po kayong sumulat dito ng halaga po ng pera. Depende po sa inyo kung magkano ang gusto ninyo. And then, pwede naman din siyang, ang isulat po ninyo, simbolo po ng pera. Yung, yung ano natin, yung uh, dollar sign kung nasa U S kayo or nasa ibang bansa kayo, ang gamitin po ninyo dollar sign or yung mga as, as, yung mga yung sign po ng pera sa inyo. Di ba po? Kung dito kayo sa Pilipinas, so syempre po piso po na sign ang isulat nyo dito. And then sa likuran nito guys, maglagay po kayo ng number eight. Ang number eight kasi, ito po yung simbolo po ng infinity. Wala pong humpay, walang katapusan yung daloy ng swerte sa inyo ang dadalhin nito. So ayan. So ang gagawin nyo po guys, pag naisulat mo na dito ang iyong uh, yung uh, simbolo ng pera, and then itong number eight sa likod, ayan, ilagay mo na siya dito sa bigas. Itusok mo lang siya ng paganyan guys, pabaon konti para, um, ayan, ganyan lamang siya. Ayan. And then guys, kung mayroon po kayong pito na pirasong barya, pwede kayong maglagay dito ng pitong pirasong barya. Paikot mo siya dito. Ayan. Pero sa barya kasi guys, baka kukunin ng mga bata, no? Halimbawa, ilagay mo siya doon sa iyo pong working place, sa mesa ninyo, baka kukunin ng mga bata. Kaya ako, ito lang muna yung aking ilalagay. Pwede naman din ito guys, okay? So ngayon po, nailagay mo na siya dyan. So ang susunod na gagawin nyo po guys dito, kailangan kasing dasalan mo po ito or mag-wish ka dito. Ayan, uh, pikit mo yung mata mo guys and then dasal ka. Taimtim po na kahilingan ang gagawin nyo dito sa pamamagitan nito. Ito po ay magdala ng swerte sa inyo. And then sa bandang huli po, huwag kalimutan, I claim it. Guys, sa pagbabang, sa pagbanggit po natin ng ating wishes or kahilingan, kailangan po yung puso natin, yung isip natin, magkaisa po yan, i-direct natin sa universe. And then isipin po natin guys na itong ginawa po natin talagang magdala ito ng swerte sa atin. Parang uh, pagbanggit mo pa lang ng iyong wishes or ang iyong kahilingan, parang nakita mo na yung, uh, kung halimbawa po nag-wish po kayo na madami pera ang darating sa iyo, parang nakita mo na ang dami pong pera na dumating sa inyo or natanggap mo. Parang ganyan, i-picture out mo sa iyong isip kasi itong ating mind, napakalakas po nito ang ating isip. Ito po yung magdala sa iyo na magiging ma-attract mo yung universe, makapag-attract ka ng positibong enerhiya.
Kaya guys, malaking tulong po ito. And then pagkatapos mong nag-wish dito, ulitin ko po, pwede mo itong gawin kung may tindahan kayo. Kung may mga tindahan po kayo, doon mo siya ilagay po, ipwesto po sa mga lapit po sa inyong lagayan ng pera kung saan po kayo naglalagay ng uh, mga benta or uh, yung napagbintahan po ninyo. For example po, sa mga cash register ninyo, doon kayo naglalagay ng pera, doon mo siya itabi. And then, para hindi gaano halata sa customers, pwede mo siyang, uh, yung parang ano, takpan mo lang siya konti na pag ganyan, na ikaw lang yung makakita sa loob, kaya ganyan. So, ayan po guys, malaking tulong ito para yung kung sa tindahan mo ito gamitin, maganda po yung sales ninyo, no? Babalik yung sales. And then, uh, tuwing umaga din guys, maglagay po kayo, mag-sprinkle po kayo ng cinnamon powder sa harapan po mismo ng iyong tindahan. Maganyan lamang. Ito powder. Ito guys. Malaking tulong din ito kung sa mga tindahan. Halimbawa po sa bahay mo ito gawin, pwede mo rin itong ilagay po sa iyong bahay. Doon po ilagay guys sa may mga, wow, halimbawa may mga online business po kayo, doon mo siya ilagay katabi po sa iyong laptop kung saan po kayo nagtatrabaho, pwede yun doon. And then kung uh, wala po kayong mga online business, kagaya naman sa mga kaibigan nating mga senior citizen, ito po guys, ilagay mo lamang doon sa itaas po ng refrigerator. Yan, itabi mo siya doon. Paglagay ka lang ng maliit na bulaklak doon, itabi mo ito sa iyong taas ng refrigerator. Ito po guys, mag-attract po ito ng abundance po para lagi pong puno ang iyong laman ng refrigerator. And then, pwede mo rin ito kung malaki yung misa mo, kung mataas yung misa mo. Pero guys, pag ilagay mo po ito sa misa, huwag kang maglagay ng barya, okay? Halimbawa, mataas yung misa mo, ilagay mo siya sa pinakagitna po. Ayan. Pwede mo itong ilagay doon sa misa, basta wala siyang barya. Huwag ka na lang maglagay ng barya kung sa misa mo ito ilagay. Pwede, pwede din ito ilagay mo siya sa iyong altar. Baga sa ano, inaalay mo po ito doon po sa altar. No? Ilagay mo lang siya dyan sa may altar niyo kung may altar po kayo. So, ito po guys, makakatulong po ito. Itong mga buwan na ito, uh, ber month na po tayo. So, makatulong po ito para mag-attract po ng blessings at maraming swerte po ang darating sa inyo. Kaya guys, huwag na kayong magdalawang isip. Yan, subukan mo po ang paraan na ito. Ang importante po dito guys, yung paniniwala mo. one hundred percent yung paniniwala mo sa ginagawa mo. Sana po guys, isa ka sa matulungan dito at huwag po ninyong kalimutan mag-comment sa baba, I claim it. And then share, share this video to your family and friends and subscribe po, bell all kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming salamat sa inyong lahat guys. At bago po ako magtapos sa ating video guys, mayroon po akong uh, isi-share sa inyo na business na ito po ay um, kinagigiliwan ko ngayon. Napakaganda po ang kitaan at napakaliit lamang ng puhunan, and then napakalaki po ang balik nito guys. Ito po ay legal po guys. Uh, from U S po itong company na uh, ginagawa ko pong uh, Full-time online po ako ngayon guys. And then pwede mo rin itong gawin kung uh, gusto mong subukan ito guys, kahit saan kang bahagi ng mundo pwede mo itong gawin. Wala pong pinipili na pwedeng mag, uh, pwedeng sumali dito or pwedeng uh, gumawa ng business na ito kasi online po ito. Ay, importante guys, kahit may data po kayo or may internet sa iyong bahay, yan, gamitin po ninyong business po yan. So, maliit na puhunan lamang pero napakalaki po ng kitaan dito. Tuloy-tuloy na po yan. Isang beses ka lang magbitaw ng pera mo, pampuhunan mo, napakaliit lamang. Pero ang balik nito guys, tuloy-tuloy po. So, trabahuin lang natin. So, sekreto po yan. Ito po yung ginagawa kong uh, sidelines. Pero yung sidelines ko na to, nakakatulong po ng malaki sa amin. So, ayan po guys, maraming salamat. And then guys, yung link pala, ilagay ko po sa description or sa typing box para makita po ninyo. I-click lang ninyo doon. And then pwede po kayong mag-free register kaagad para magkaroon po kayo ng slot. Kaya guys, kung interesado po kayo, tutulungan ko po kayo. No? Tutulungan ko po kayo kung paano ito patakbuhin ang inyong online business. So, wag na kayo magdalawang isip guys. Sabay-sabay po natin uh, buuhin ang ating mga pangarap. Maraming salamat sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-ingat guys. Bye-bye po.